Okay, magandang araw po muli sa lahat. Ito po muli si Attorney Aldrin B. Gregorio, and in this video, pag-uusapan natin kung safe ba na bumili na portion lamang ng lupa, okay, o bahagi lamang ng kalupaan ang iyong bibilin at yung bibilan mo ay minana niya lang yung lupa at wala pa siyang title. Okay? So pag-usapan natin ngayon yan. Unang titignan, yung bang seller, di ba? Yung nagbebenta, is he one among many heirs? Ang uh, ibig kong sabihin dito, syempre, hihing, hihiramin mo, titignan mo yung titulo na hawak niya. Purportedly, yung hawak niya is from his mother or father, or kung or kung mas malaking problema to, kung from the grandfather. Ibang usap, uh, medyo mas complicated yun, no? So, as, assuming na mother, di ba? Is he one among many heirs? Ibig sabihin, meron ba siya mga kapatid o meron bang surviving spouse yung uh, title owner uh, na kailangan ng consent upang itong title na to ay mai-transfer dun sa mga tagapagmana sa mga buhay. Okay? Kasi kapag uh, he is only one among many, me medyo mas maging complicated yan. Kailangan nila ng deed of partition. Kailangan nila ng, uh, kailangan ng subdivision plan. Okay? Pag-usapan natin in a little bit. Explain natin yan. Okay? Ngayon, ah, uh, kung siya lang ang tagapagmana, ibig sabihin siya lang yung anak. Okay? Ibig sabihin wala nang surviving spouse. Yung title owner, kunyari yung tatay niya yung title owner, yung nanay ay yumao na rin, ano? Ibig sabihin, ang kailangan lang niya upang mailipat sa kanyang pangalan niyan ay uh, affidavit of self-adjudication. So, mas uh, less complications yan. Pero doon tayo doon sa mas nakararami na, um, ibig sabihin sabihin, mas maraming Pilipino nakararanas nung una kong sinabi. Ibig sabihin, yung seller na nagbebenta sa'yo is one among many. Meron siya mga kuya, meron siya mga kapatid, meron siya mas, mas nakakabatang kapatid, at minsan meron ding surviving spouse na merong share doon sa property. Ngayon, pangalawa mong titignan, meron na bang approved subdivision lot plan? Kasi lalo sa probinsya, no? Uh, ang, ang, ang usually ginagawa lang ng mga seller, ah, mula dyan sa puno ng mangga hanggang dito sa muhon na to. Okay? Yun yung bibilin mo. O, ma- ano yun? Magulo yun. Kailangan merong approved subdivision lot plan. Ang ibig sabihin dito, dapat merong geodetic engineer na magsusurvey dun sa property para malagyan ng uh, uh, technical description yung deed of sale na pipirmahan mo. Ibig sabihin, merong definite na meets and bounds. Hindi pwedeng sasabihin mo, hindi pwedeng sasabihin, ah, basta yung hilaga, attorney.
O, basta yung nasa kanluran, akin yun. O, basta yung malapit sa uh, malapit sa right of way, uh, malapit sa, sa, sa highway, yun ang akin. O, hindi pwede yung kailangan mayroong technique, may kailangan very definite yan kasi diyan nagkakaroon uh, uh, in, in the future na magulo, merong encroachment, magkakasuhan pa sa husgado. So, payo ko sa'yo, so umpisa pa lang, ayusin mo na. Bago ka bibili, dapat may technical description yan. Dapat yan ay merong uh, approved subdivision lot plan na, na inaprubahan ng ating uh, D E N R. Uh, dapat, dapat nandyan yan. Dapat maliwanag yan. Ano? Uh, yan yung pangalawa. Pangatlo, dapat bayad na siya doon sa tinatawag nating estate tax at uh, documentary stamp tax, six percent plus one point five percent, no? At uh, on process na yung kanyang certificate authorizing registration na kung saan, okay, na kung saan pwede na siyang, in theory, no, pwede na siya pumunta sa Register of Deeds para mapatitulohan sa kanya. Ngayon, kung hindi pa niya nagagawa yon, pwede namang uh, deed of extrajudicial settlement with sale, uh, na na-discuss ko na in in some videos yun, no? Uh, panoorin niyo na lang ulit. Ngayon, uh, so yan ah, tignan mo yung title, tignan mo i, i, kung siya ay uh, one among many, tignan mo kung meron kung meron uh, kung meron ng approved subdivision subdivision lot plan yan, at uh, kung meron siyang uh, nabayaran na niya yung buwis diyan, at uh, susunod na point of consideration mo, okay, uh, dapat uh, liwanagin mo o dapat dun sa pag-uusap niyo ng seller, dapat meron kayong uh, oh, siguro pinaka very uh, ang, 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 ang very good na practice diyan, isulat niyo doon sa kontrata niyo. Dapat yung uh, hawak niya na na original certificate of title o yung uh, transfer certificate of title, dapat ipapahiram niya sa iyo. Okay, ipapahiram niya sa iyo. O, bakit attorney, bakit niya ipapahiram yung titulo niya? Uh, anong dahilan? Kasi nga, gusto natin protektahan yung interest mo habang hindi pa napapatituluhan sa iyo yung property. Ngayon, uh, meron ka ng deed of sale between you, the, between you, the buyer, and between him, the seller. Okay? Tapos sinabi ko sa iyo kanina, dapat may approved subdivision lot plan. Ibig sabihin yung technical description, yung metes and bounds ay very definite na dyan. Okay? Hindi pwede ituturo mo lang, ah, doon sa may puno ng mangga hanggang doon sa puno ng uh, bayabas, yun ang akin. Hindi pwede yon. Kailangan may technical description dyan. Yun yung isusulat mo ngayon sa deed of sale, okay?
Sabi ko sa iyo kanina, hiram, dapat meron kayong pag-usap na ipapahiram niya yung original title. Ha? Bakit ko nasabi yon? Sapagkat nga dapat in in the in the in the in the meantime na wala ka pang title dun sa property na binili mo, punta ka ngayon dun sa Register of Deeds. Okay, bakit attorney? Ba't ako pupunta ron? Okay? Pupunta ka doon dahil ipapatatak mo, okay? Ipapatatak mo, ipa-annotate mo ngayon yung deed of sale doon sa likod ng title niya. Ngayon, para magawa mo yun, syempre hihingin sa'yo ng Register of Deeds. Nasaan po yung original title? Diba? Nasaan po yung original title? So, papakita mo, uh, ibibigay mo sa kanila yung uh, original title, i-annotate ngayon nila yung deed of sale mula uh, between sa'yo at yung seller. Okay, tapos babalik mo ngayon. So, i-process na natin yung estate tax, et cetera, documentary stamp tax, bayaran natin, pag-release ng E C A R, tapos, syempre, uh, dalawang taxable transaction yan. Very important na uh, tandaan mo. O bakit dalawang buwis? Napakarami naman ng buwis, attorney, eh, ganun ho kasi nga, mula doon sa nanay niya, nung binilan mo, mula papunta doon sa binilan mo, okay, nanay niya, papunta doon sa binilan mong seller, estate tax po. Okay, estate tax po. Mula naman doon sa binilan mo, papunta sa'yo, capital gains tax naman. So, dalawang set of taxable transaction yan. Tax, uh. So, ibig sabihin, nabayaran na yung estate tax, nabayaran na po yung capital gains tax, uh, pwede na po tayo pumunta sa Register of Deeds. Okay? Dalawang paraan, pwedeng, yung sinabi ko sa iyo kanina, ipa-annotate mo lang, or pwede rin naman na, for example, uh, one hectare. Nabenta na yung two thousand, nabenta na yung three thousand square meter, nabenta na yung five thousand. Okay, nabili mo yung two thousand. O, nabenta na lahat. Ngayon, pwede na sabay-sabay kayo, i ilalagak nyo ngayon yung lumang original title at paglapas, tatlo na. Di ba? Yung five thousand, yung three thousand, at yung two thousand na nabili mo. Okay, pero very important, in the meantime, bago mabayaran yung buwis, syempre, magkakaroon pa ng, minsan nag-iipon pa, di ba? Ipa-annotate mo. Ibig sabihin, whoever looks at the property, tao man yan, kumpanya man yan, ah, uh, it is an it is a notice to the entire world na yung subject, uh, yung subject na property mo o yung mismo binili mo ay already sold or naibenta na sa iyo. Kaya sinasabi ko sa iyo kanina, importante yung technical description, importante yung metes and bounds dun sa pa, uh, kontrata ng pagbebenta, no? So, Yun yung mga dapat mong tignan dyan. Ngayon, Attorney Aldrin, ayaw pong ibigay yung titulo. Eh, mahirap po yan. Ah, lagi ko sinasabi, no, meron po tayong uh, title, original title na hawak-hawak ng may-ari at meron pong title na nakalagay dun sa Register of Deeds na kung saan pwede ka humingi ng certified true copy. Uh, usually ginagawa to, di ba, sa mga nag-due diligence, which is crucial for anyone who is buying real estate property. Okay, lagi yung sinasabi yon. Merong uh, owner's copy, merong Register of Deeds copy. Ngayon, yung kinukuha mong certified true copy, yun yung registered uh, Register of Deeds copy yon, di ba? Yun yung inaano na lang nila, piniprint nila yon. Tapos, iaano nila kung kailan na issue, di ba? Doon sa pinakailalim niyan. Yung owner's copy, very important yan. Hindi pwedeng hindi mo yan makuha. Ngayon, kung ayaw ibigay, eh, mahirapan tayo. Kailangan mo na ngayon pumunta sa husgado at mag-ask ng specific performance sapagkat nga pagkatapos maibenta, pagkatapos mong mabayaran, pagkatapos na matapos yung transaksyon, yung title ay ayaw ipahiram. Ipahiram naman, di mo pa naman kukunin eh. Ayaw ipahiram sa'yo for purposes of uh, annotation. Ngayon, sinabi niya, ay nawala. O kaya, uh, nasunog. O kaya, inipis yung titulo. Eh, mas malaki yung problema ngayon yan. Pupunta ngayon sa husgado for the replacement or for the filing of the petition for the res of the replacement of the original title. In other words, may mga uh, papareconstitute mo yan, no? Papareconstitute mo yan. So, yun yung mga aspeto na dapat mong tandaan uh, bago ka bibili ng uh, lupain na minana at bahagi lang o portion lang yung iyong bibilin. Okay? So, kung kayo ay nag-uusap pa lamang, no, hindi mo pa nabibigay yung full payment. Ibig sabihin, contract to sell pa lang, hindi pa contract of sale. Diba? Diba? Magkaiba yan. Lagi yung sinasabi, magkaiba ang contract to sell versus contract of sale. Contract of sale, otherwise known as deed of sale, otherwise known as deed of absolute sale. Yan yung magkakapareho. Ibig sabihin ng contract to sell, hulugan, uh, meron kang binabayaran uh, amortization or, or monthly or whatnot. At upon uh, full payment, di ba? That's the only time that the ownership will be transmitted to you. Okay, ito naman sa contract to sell, otherwise known as deed of absolute absolute sale, otherwise known as deed of sale, bayad mo pa lang, ownership na. Okay? Ownership na.
Kaya ko diniscuss yung distinction niya. Kung contract to sell pa lamang kayo, syempre hindi pa tapos yung inyong pag-uusap. Maaari mong i-discuss o i-negotiate dun sa iyong seller na boss, pwede siguro gawin natin. Okay? Pwede siguro gawin natin. Uh, linisin mo muna yung iyong title. Okay? At kapag ito'y malinis na at nasa pangalan mo na, na-subdivide na, okay? Saka natin ipupursue yung sale. Kasi kaya ako very part, uh, particular dun sa pagsasubdivide, no? Mahirap na sabihin na basta yung nasa hilaga, yun ang bibilhin ko. Diba? Isang kabuuan, isang isang ektarya ng lupain. Basta yung nasa hilaga doon sa may uh, punong bayabas hanggang doon sa punong mangga. Inaayon. Kaya ho mahirap yon kasi merong apart from the from from the risk na kapag na-subdivide yan, maaaring magkaroon ng encroachment kung saan, no? Ang isa pang risk dyan, especially kung maraming tagapagmana. Okay? Maaari din ho nilang ibenta yan. <laughs> Baka yung, yung parte na, na purportedly ibinenta sa'yo, ibinenta din ng kapatid niya. Di ba? And it happens po. It happens in real life. So, so, uh, uh, paano nangyayari, attorney? Di ba maliwanag naman na dun sa, ano, dun sa yung hilagang parte, yung malapit sa highway, yun po yung sa akin. Kasi ayoko nasa likod. Siyempre, makukulong ako dun, di ba? Ah, nangyayari po yun sapagkat nga, halimbawa, may limang tagapagmana, apat na magkakapatid, isang surviving spouse. Okay? Habang uh, habang hindi pa ho nati, ay, habang hindi pa nasa subdivide yan, okay? Hindi pa napatituluhan ng lima. Okay? In the although sabi ho ng batas natin, upon the death of the property owner, ownership automatically passes to his heirs. Nasa batas po yan. Pero, in the meantime na hindi pa nasa subdivide, yung share ng po ng bawat isa sa lima ay one-fifth. Okay? Ibig sabihin, twenty percent lamang yung share nila. Det- madedetermine ba natin kung yung kung yung parting yon nasa hilaga ba, nasa timog, nasa kanluran, nasa silangan? Madedetermine natin? Hindi. Basta twenty percent lang yan. So, ang risk dyan, kapag wala pang subdivision plan, ay maaring magkaroon ng double sale. Okay, encroachment, binenta sa'yo, yung kapatid niya binenta sa iba, pareho, pina, parehong parte yung binenta nyo. Kaya magkakaroon ng kaguluhan, magkakaroon ng kaguluhan, kaguluhan, no?
So yun yung lagi kong advice dyan. Make sure yung metes and, metes and bounds dyan ay definite na para in the, in the event na yung ibang property owners, yung ibang tagapagmana, nagbenta rin sa iba. Kasi pwede rin eh. Siyempre, gusto, siyempre lahat sila gusto nila makinabang dun sa uh, lupain o dun sa ari-arian na minana nila, di ba? So either they will use it for their own purposes, building a home there, or they will lease it, di ba? Papaupahan nila or ibebenta nila. Ngayon, para maliwanag, sa umpisa pa lang, hindi na kayo magkagulo in the future, di na kayo magkasuhan sa husgado, di ba? Ay umpisa pa lang, kailangan ay nakahati-hati na ng mabuti at ikaw na bibili ka, ang responsibilidad mo ay siguraduhin na yon ay mangyayari, yung paghahati-hati na yon. Okay, so <clears throat> yan yung mga aspeto na dapat nating tignan dyan. At uh, I hope that uh, you learn uh, a thing or two. And if, if you have questions, uh, please comment on the sec comment section below. At uh, as much as we can, we'll try to answer uh, the questions. Ito po muli si Attorney Aldrin B. Gregorio, and till next time.